Brigada Balita.
Ang CHO at Sangguniang Panlalawigan ng Sorsogon magtutulungan upang pahusayin ang mga hakbang laban sa mga nauusong sakit ngayong tag-init. Brigada JM Otocan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hinikayat ng Sangguniang Panlungsod ng Sorsogon ang City Health Office na mas pahusayin ang kanilang mga hakbang at kahandaan upang matiyak ang kaligtasan at makaiwas sa sakit ang publiko ngayong panahon ng tag-init. Sa ginanap na regular session nitong Martes, sinabi rito na layunin ng paghihikayat sa nasabing tanggapan ay upang mapabuti ang kalusugan ng publiko dahil ang mataas na temperatura sa panahon ng tag-init ay maaaring magdulot ng iba't ibang problema sa kalusugan tulad ng heat stroke, dehydration at iba pa. Bukod pa rito, layon din itong mabigyan ng impormasyon ng publiko tungkol sa mga panganib na dulot ng mataas na temperatura at kung papaano paghandaan at protektahan ang kanilang sarili. Ang pagpapabuti ng mga hakbang sa kaligtasan at kahandaan ay maaaring makatulong sa pagpapabuti ng kakayahan ng City Health Office na tumugon sa mga emergency situation na may kaugnayan sa mataas na temperatura. In the heart of changing lives, ito si Brigada Gia Motoka ng 101.5 Brigada News FM Sorsogon, The Music and News Authority.